So eh, nakikita natin, no, uh, binakuran dito banda. So i-secured ang Davao City kasi uh, tuloy ang celebration eighty-eighth araw ng Davao, eighty-eight years strong one Davao. So tuloy-tuloy yung uh, celebration ng araw ng Davao. Ito preparation. 안녕하세요 여러분, 잘 지냈어? 잘 지냈어요? 보고 싶어 행복했어. Welcome to my channel, CrispikorTV. Please subscribe, like and share. So nandito tayo ngayon, no, sa harapan ng uh, Rizal Park, uh, preparation para sa araw ng Davao. So ito yung update natin. So, uh, tingnan natin yung mga secured ng Davao City. Tara, let's go. So ito, na preparation sa sila sa stage ng mga light lightning para sa para sa bukas ng araw ng Davao. So preparation, so tuloy-tuloy na itong uh, kasayahan. Only Davao lang. Strong Davao. So tingnan natin yung mga area na secured na bago ka papasok dito sa area, dadaan ka muna sa mga checkpoint. Tara, let's go. So ito yung Ponciano, bago ka papasok sa Rizal Park, dito isasarado dito kasi uh, before kayo papasok dito, uh, huwag kayo magdala ng uh, uh, pack bag. Pwede jacket pero titingnan i-inspection. Bawal din yung uh, yung tubig na tumbler na bakal, bawal din. So nais kayong pupunta dito sa area, papasok dito, wag na kayo magdala noon para hindi na kayo maabala. So para uh, ang Davao City is secured. So tingnan pa natin ang ibang uh, area.
So, ito yung Bolton. So dito din banda, ah, sarado din dito. So tao lang pwede makapasok dito, ganun din. Ah, bawal yun, bawal din dito yung ah, ah, pakbag, kaya tubig na tumbler na ma- matigas. At yung mga okay lang jacket pero tatanggalin para safety ang Davao City. So dito banda. So ito yung patungo ng Davao na Rizal Park. So para secured ang Davao, so please uh, wag na lang kayo na magdala ng tubig na tumbler, mga pakbag, kasi bawal na uh, pasok dito kasi uh, for secured ang Davao City. Puntahan pa natin iba. Tara, let's go. So pati din dito no sa uh, San Pedro Extension patungo ng uh, Reading. Then ito yung papasok ka sa San Pedro. So dito naka-secure din, meron ding bakod dito. So uh, so binibigyan talaga ng uh, government ng Davao, uh, ma-secure itong Davao City uh, celebration eightieth araw ng Davao. Bukas ang araw ng Davao. So tuloy-tuloy yung celebration. Uh, mag-uumpisa eight morning. Tingnan nyo, oh, may mga bakod dito nakalagay. So very secured ang Davao City. Pati din dito, before ka mapasok dito sa area, may bakod din. Tulad nito. So secure din ang Davao dito. So ito, oh, may, may bakod din dito banda. So ito na yung area ng uh, Rizal Park. So dito nakikita nyo ang stage na nilagay dito. So tuloy-tuloy yung uh, uh, celebration ng eightieth araw ng Davao. So dito, so ito yung ating mga kasanduluhan, uh, very secured ang Davao City.
Okay, shout out. Ah, shout out. Ah. <laughs> So ito yung uh, kaganapan dito, no. So nakikita natin tuloy-tuloy yung uh, celebration ng Araw ng Davao. Ito may mga bakod. So kahit ganun pa man ang nangyari, so ang Davao City, ang Davaoeño sa hindi nagpatinag sa anumang kaguluhan na naganap. So tama yung nakalagay doon, eighty-eight Strong Davao, One Davao. Pasok tayo dito sa area. Ito yung dating City Hall ng Davao City. Yan ang dating City Hall ng Davao City at ngayon ito na ngayon. At maganda na ang, ang harapan ng Davao City. May uh, plaza, mga fountain. So ganito na ang, ang tsura ng Davao City, no? Ngayon two thousand twenty-five, ito na ang tsura ng Davao City, harap ng City Hall.
Davaoenyo. Hindi siya Davaoenyo.
Si, ano po, si...
Hindi siya Davaoenyo na naging mayor ng Davao.
Hindi siya na, wala siya panganak ko niya.
Okay, ang hindi Davaoenyo nga mayor, si Mayor Inday Sara kasi Davaoenya siya.
Sara?
Davaoenyo, Davaoenyo. Siya lang the only lady mayor here in Davao. Kaya hindi siya Davaoenyo, siya ay
Ay, joke lang na ito, ma'am.
Joke lang yun.
Apil akong tinuod, ma'am ba? May na kami na may ipit ala, ma'am, oy.
This is during uh, uh, before World War Two, this is the original one. But during World War Two, gibomb po ito with the ano yung provincial uh, building natin. So ito na, nas, nasira banda ang left wing. This is the original facade. Tingnan niyo po ang ating ano, ang ating uh, now the structure of our um, tawag niyan? City Hall natin, nasira but the original facade, ngayon, yun pa rin. Meron lang renovation so na gibomb noong nineteen, uh, during World War Two, nineteen forty-two, but noong nineteen forty-six, gi-restore po siya, gi-renovate po siya. Meron lang siyang mga additional uh, doon, uh, banda na side para lumaki po. So, kita nyo ito, during, this was before uh, municipal government of
So, tuloy-tuloy pa rin ang celebration ng Araw ng Davao bukas, eight A M. So, ang Davao City is hindi natatakot dahil ang Davao City ay strong. Hindi ba? Goodbye Philippines, hello Bohol. So, tuloy-tuloy ang celebration ng eighty-eighth Araw ng Davao.